Nasa lahat ng dako ang tubig sa daigdig. Tinatakpan nito ang halos seventy-one percent ng ibabaw ng daigdig, kaya ang ating planeta ay parang isang asul na marmol mula sa kalawakan. Ang kasaganahan ng tubig na ito ang siyang nagpapaiba sa daigdig sa ating solar system. Nasa ating mga karagatan, ilog at lawa ito. Ang mga katubigang ito ay hindi lamang magaganda, mahalaga ang mga ito para sa mga ecosystem na nabubuhay sa loob at paligid ng mga ito. Ito'y bumabagsak mula sa langit bilang ulan at niyebe, pinupunan ng ating mga pinagkukunan ng tubig tabang at pinapalusog ang lupain. Ang siklo ng pag-ulan na ito ay mahalaga para mapanatili ang balanse ng buhay sa daigdig. Mahalaga ang tubig para sa lahat ng kilalang buhay. Bawat nabubuhay na organismo mula sa pinakamaliit na mikrobyo hanggang sa pinakamalaking balyena ay umaasa sa tubig upang mabuhay. Ginagamit ito ng mga halaman para sa photosynthesis, iniinom ito ng mga hayop para manatiling hydrated, at ginagamit ito ng mga tao sa hindi mabilang na paraan. Iniinom natin ito, naliligo tayo rito, at umaasa tayo rito para sa ating kaligtasan. Ang tubig ay bahagi ng ating pang-araw-araw na buhay, mula sa pagkaing ating kinakain hanggang sa hanging ating hinihinga. Ito ay isang likas na yaman na madalas nating ipinagwawalang bahala, ngunit ito ay napakahalaga. Ngunit naisip mo na ba kung saan nagmula ang tubig? Ang tila simpleng sangkap na ito ay mayroong masalimuot at kamanghamanghang kuwento ng pinagmulan na nag-uugat pa sa simula ng sansinukob. Ang paglalakbay nito ay nagsimula bilyon-bilyong taon na ang nakalilipas sa nag-aalab na puso ng mga bituin. Ang mga bituin na ito ang siyang lumikha ng mga elementong bumubuo sa tubig, at nang sumabog sila bilang supernovae, ikinalat nila ang mga elementong ito sa buong kosmos. Ang tubig ay isang simpleng molekula na gawa sa dalawang atomo ng hydrogen at isang atomo ng oxygen. Sa kabila ng pagiging simple nito, mayroon itong mga natatanging katangian na ginagawa itong mahalaga para sa buhay, tulad ng kakayahang matunaw ang iba't ibang mga sangkap at ang mataas na kapasidad ng init nito. Gayunpaman, ang simpleng molekula na ito ang pundasyon ng buhay na alam natin. Ito ang daluyan kung saan nagaganap ang kimika ng buhay, na nagbibigay daan sa mga komplikadong interaksyon na nagpapanatili sa mga nabubuhay na organismo. Kung walang tubig, walang buhay sa daigdig. Ang mga disyerto at tigang na lupain ay nagpapakita sa atin kung ano ang mangyayari kapag kakaunti ang tubig, habang mga luntiang ecosystem sa tabi ng mga ilog at lawa ay nagpapakita ng kapangyarihan nitong magbigay buhay. Ang kuwento ng tubig ay isang kosmikong kuwento. Ito ay isang kuwento nag-ugnay sa atin sa mga bituin at sa malawak na sansinukob na lampas sa ating planeta.
Ito ay isang kuwento na nagdadala sa atin pabalik sa Big Bang at sa pagkabuo ng mga unang bituin. Ang mga kosmikong pangyayaring ito ang siyang nagtakda ng yugto para sa paglikha ng tubig at sa huli ng buhay mismo. Ito ay isang kuwento na patuloy na nagbubukas ngayon habang tayo ay naghahanap ng mga palatandaan ng buhay sa labas ng ating planeta. Ang pagkakatuklas ng tubig sa ibang mga mundo ay nagbibigay sigla sa ating pag-asa na hindi tayo nag-iisa sa sansinukob. Ito ang kuwento ng tubig, ang sustansya ng buhay. Ito ay isang kuwento ng koneksyon, kaligtasan, at ang walang katapusang mga posibilidad na dinadala ng tubig sa ating mundo at higit pa. Noong bagong silang pa lang ang kalawakan, parang isang magulong dagat ito ng maliliit na mga particle. Ang mga particles na ito, bunga ng Big Bang, ang siyang bumuo ng lahat ng bagay na alam natin ngayon. Sa malasabaw na kalagayan na ito, nagsimulang humubog ang mga puwersa ng kalikasan na siyang naglatag ng daan para sa pagbuo ng mga unang elemento. Hydrogen, ang pinakasimple at pinakamaraming elemento, ang namayani sa kalawakan. Ito ang unang elementong nabuo at pinuno nito ang kalawakan ng malalawak na ulap ng gas. Ang mga ulap na ito ng hydrogen ang naging mga nursery ng mga susunod na bituin, naghihintay lamang ng tamang pagkakataon para magliyab. Sa kaibuturan ng mga core ng mga bagong silang na bituin, ang matinding pressure at init ay nagliyab ng nuclear fusion. Ang prosesong ito ang naging makina ng mga bituin na siyang nagpapalit ng hydrogen sa helium at naglalabas ng napakalaking enerhiya. Nagsimulang lumiwanag ang mga bituin na nagbibigay liwanag sa kadiliman ng kalawakan. Ang mga atomo ng hydrogen ay nagsanib na lumikha ng susunod na elemento ng kalawakan, ang helium. Ang prosesong ito ng pagsasanib ay hindi lamang lumikha ng helium, kundi bumuo rin ng enerhiya na nagpapalakas sa mga bituin, na nagpapahintulot sa kanila na magningning ng milyon-milyon o kahit bilyon-bilyong taon. Ang prosesong ito, na tinatawag na stellar nucleosynthesis, ay nagpatuloy na lumilikha ng mas mabibigat na elemento tulad ng carbon, nitrogen at kalaunan, oxygen. Ang bawat henerasyon ng mga bituin ay nagambag sa cosmic alchemy na nagpayaman sa kalawakan ng iba't ibang uri ng elemento. Ang oxygen, isang mahalagang sangkap para sa tubig, ay isinilang sa nag-aalab na puso ng mga bituin. Ang elementong ito, na mahalaga para sa buhay na alam natin, ay hinubog sa matinding init at pressure ng mga core ng bituin. Nang maubos ang nuclear fuel ng malalaking bituin, sumabog sila bilang supernovae. Ang mga kahanga-hangang pagsabog na ito ay kabilang sa pinakamakapangyarihang mga kaganapan sa kalawakan, na kayang higitan ang liwanag ng buong galaxy sa loob ng maikling panahon. Ang mga pagsabog na ito ay nagkalat ng mga bagong nabuo na elemento, kabilang ang oxygen sa malawak na kalawakan. Ang mga labi ng mga pagsabog na ito ang nagtanim sa kalawakan ng mga hilaw na materyales na kailangan para sa pagbuo ng mga bagong bituin, planeta at kalaunan, buhay.
Sa malamig at madilim na ulap ng interstellar dust at gas, nakilala ng oxygen ang kanyang cosmic partner, ang hydrogen. Ang mga ulap na ito na mayaman sa mga elementong ginawa ng mga nakaraang henerasyon ng mga bituin ang siyang pinagmulan ng mga bagong molecule. At kaya sa kalaliman ng kalawakan, malayo sa init ng anumang bituin, isinilang ang tubig. Ang simpleng molecule na ito na binubuo ng hydrogen at oxygen ay gaganap ng mahalagang papel sa pag-unlad ng buhay sa buong kalawakan. Apat at kalahating bilyong taon na ang nakalilipas, ang ating solar system ay isang umiikot na ulap ng gas at alikabok. Ang napakalawak at magulong ulap na ito, na kilala bilang solar nebula, ang pinagmulan ng lahat ng nakikita natin sa ating solar system ngayon. Ang ulap na ito, na tinatawag na solar nebula, ang pinagmulan ng ating araw at mga planeta. Sa paglipas ng panahon, sinimulan ng gravity na hilahin ang mga materyales papasok, dahilan para umikot ito at maging isang patag na disk. Habang hinihila ng gravity ang mga materyales papasok, nagliyab ang araw sa gitna. Ang pagliyab na ito ang siyang nagmarka sa pagsilang ng ating bituin na nagbigay ng liwanag at init na kailangan para sa pagbuo ng solar system. Sa paligid ng batang araw, ang natitirang alikabok at gas ay nagsimulang magkumpulan. Ang mga kumpol na ito na naimpluwensyahan ng gravity ay nagsimulang bumuo ng mas malalaking bagay. Ang mga kumpol na ito na tinatawag na planetesimals ay nagbanggaan at lumaki at kalaunan ay nabuo ang mga planeta na kilala natin ngayon. Ang prosesong ito ng accretion ay marahas at magulong na may hindi mabilang na mga banggaan na humubog sa sinaunang solar system. Ang daigdig noong ito ay bata pa ay isang mainit at tunaw na mundo. Laganap ang aktibidad ng bulkan at ang ibabaw ay isang kumukulong masa ng tunaw na bato at lava. Ang tubig na nakakulong sa nagyeyelong katawan ng mga kometa at asteroid sa panlabas na solar system ay naihatid sa daigdig sa pamamagitan ng sunod-sunod na cosmic bombardments. Ang mga nagyeyelong bisita na ito mula sa malayong bahagi ng solar system ay nagdala ng mahalagang sangkap para sa buhay. Ang panahong ito, na kilala bilang Late Heavy Bombardment, ay gumanap ng mahalagang papel sa paghubog ng ating planeta at paghahatid ng tubig na kalaunan ay pupuno sa ating mga karagatan. Ang mga pagbagsak ay hindi lamang nagdala ng tubig, kundi nag-ambag din sa geological at atmospheric evolution ng sinaunang daigdig. Habang lumalamig ang daigdig, namuo ang singaw ng tubig sa atmosfera at naging malalawak na karagatan. Ang ating planeta, naliligo sa init ng araw, ay naging isang bughaw na oasis sa kalawakan. Ang pagkakaroon ng likidong tubig sa daigdig ay isang kamanghamanghang pangyayari. Ang ating planeta ay nasa habitable zone ng araw, isang makitid na banda kung saan tamang-tama ang temperatura para magkaroon ng likidong tubig. Kung masyadong malapit sa araw, kukulo ang tubig at magiging singaw. Kung masyadong malayo, magyeyelo naman ito.
Ang natatanging posisyon ng daigdig sa solar system kasama ang magnetic field at atmosphere nito ang nagdulot sa likidong tubig na manatili ng bilyon-bilyong taon na nagbigay daan sa pag-usbong ng buhay. Ikalimang bahagi, tubig, duyan ng buhay. Ang buhay, sa ating pagkakaalam, ay hindi mapaghihiwalay sa tubig. Mula sa pinakamaliit na organismong may isang cell hanggang sa pinakamalaking balyena, lahat ng may buhay ay nangangailangan ng tubig para mabuhay. Pero paano nga ba nagsimula ang buhay mula sa sinaunang sabaw ng mundo? Naniniwala ang mga siyentipiko na ang buhay ay nagmula sa tubig, marahil sa mga bulkan sa ilalim ng karagatan. Ang mga butas na ito, na nagbubuga ng mainit na tubig na mayaman sa mineral, ang siyang nagbigay ng enerhiya at mga kemikal na kailangan para mabuo ang unang buhay. Ang tubig ay tinatawag na universal solvent dahil sa kakayahan nitong matunaw ang iba't ibang uri ng mga sangkap. Dahil dito, ang tubig ay mainam na lugar para maganap ang mga kemikal na reaksyon na kailangan para sa buhay. Seksyon anim. Ang Chemistry ng Buhay. Sa loob ng bawat buhay na selula, napakaraming kemikal na reaksyon ang nangyayari bawat segundo. Ang mga reaksyong ito, na mahalaga para sa metabolismo, paglaki at pagpaparami, ay lubos na umaasa sa tubig. Ang tubig ay gumaganap bilang isang solvent, nagdadala lang ng mga susta at mga produktong dumi sa loob at pagitan ng mga selula. Gumaganap din itong parang buffer ng temperatura, sumisipsip at naglalabas ng init upang mapanatili ang isang matatag na panloob na kapaligiran. Bukod pa rito, ang tubig ay direktang nakikilahok sa maraming mahalagang metabolic reaksyon, tulad ng photosynthesis at respiration. Sa photosynthesis, ginagamit ng mga halaman ang tubig at carbon dioxide upang makagawa ng glucose, ang blok ng buhay. Sa respiration, pinaghihiwa-hiwalay ng mga hayop at halaman ang glucose, naglalabas ng enerhiya at gumagawa ng tubig bilang isang byproduct. Kung walang tubig, ang masalimuot na lambat ng buhay sa Earth ay mawawasak. Ikapitong bahagi, paghahanap ng buhay sa labas ng daigdig. Ang paghahanap ng buhay sa ibang planeta ay isa sa pinakamalalim na pagsisikap sa agham. Habang ginalugad natin ang ating solar system at ang mga lugar na lampas pa dito, ang presensya ng tubig ay isang mahalagang salik sa pagtukoy kung saan tayo dapat tumingin. Ang Mars, kasama ang mga polar ice caps nito at ang ebidensya ng dating likidong tubig, ay matagal ng target sa paghahanap ng buhay. Ang mga nagyeyelong buwan ng Jupiter at Saturn, ang Europa at Enceladus, ay may malalawak na karagatan sa ilalim ng lupa na maaring sumuporta sa buhay. Higit pa sa ating solar system, nakatuklas ang mga astronomo ng libu-libong exoplanet. Ang mga malayong mundong ito na umiikot sa ibang mga bituin ay nag-aalok ng mga nakaakit na posibilidad sa paghahanap ng buhay. Ang paghahanap ng mga maaaring tirahan na exoplanet ay nakatuon sa mga nasa loob ng habitable zone ng kanilang bituin, kung saan maaaring tama ang mga kondisyon para sa pagkakaroon ng likidong tubig.
Bahagi walo, Tubig, isang kosmikong bakas. Ang kwento ng tubig ay isang kwentong isinulat sa mga bituin. Ito ay kwentong nag-ugnay sa atin sa lawak ng kosmos at sa pinagmulan ng buhay. Ang presensya ng tubig sa daigdig ay patunay ng pagkakaugnay-ugnay ng sansinukob, isang paalala na ang mga elementong bumubuo sa ating mga katawan at sa ating planeta ay hinubog sa nag-aalab na puso ng mga bituin. Habang patuloy nating ginalugad ang sansinukob, ang paghahanap ng tubig ang siyang gagabay sa ating paghahanap ng buhay sa labas ng daigdig. Ang pagkakatuklas ng likidong tubig sa ibang planeta ay magiging isang mahalagang sandali sa kasaysayan ng tao, nagmumungkahi na hindi tayo nag-iisa sa sansinukob. Bahagi siyam, isang sansinukob ng mga posibilidad. Ang paglalakbay ng tubig mula sa puso ng mga bituin hanggang sa mga selula ng ating katawan ay isang patunay sa kagandahan at kasalimutan ng sansinukob. Ito ay isang paglalakbay na patuloy na nagbibigay inspirasyon ng pagkamangha at pagtataka na nagpapaalala sa atin ng kahalagahan ng buhay at ang malawak na mga posibilidad na naghihintay sa atin. Habang tumitingala tayo sa mga bituin, naaalala natin na tayo ay bahagi ng isang bagay na mas malaki kaysa sa ating sarili, isang kosmikong tapiserya na hinabi ng mga sinulid ng tubig at liwanag. Ang paghahanap ng buhay sa labas ng daigdig ay sa huli ay paghahanap sa ating sarili, isang paghahanap ng kahulugan at koneksyon sa isang malawak at mahiwagang sansinukob. At sa paghahanap na ito, ang tubig ang siyang magiging gabay natin. Salamat sa panood. Mag-subscribe para suportahan ang aming channel. I am Bevant Hole seeing lahat.